Kayo.
Kumakain kayong gulay? Ay, hindi. Bakit? Anong kinakain mo? Anong paborito mong pagkain? Ha? Hulaan ko? Fried chicken? <laughs> Fried chicken.
Hotdog.
Hot dog? Paborito mo din yon? Ikaw? Pero alam mo kung anong mga gulay? Alam mo ba kung anong itsura ng talong?
Opo, alam ko.
Pero nakatikim ka na nun? Hindi pa. Tikman mo minsan.
Yung tortang talong.
Yung ano?
Tortang talong.
Tortang talong. Kumakain ka naman pala ng gulay eh. Give me five. Give me five. Yun! Gulay pa rin yun, di ba? Ikaw, kumakain ka ng kalabasa? Alam mo yon? Anong kulay ang kalabasa?
Orange.
Orange. See, ang dami mo palang alam na gulay eh. Palagay ko kumakain ka. Hindi mo lang siguro paborito, no? Kakain ka rin nun. Magluto pa si Mami, ha? Sabi mo, bagay yun sa fried chicken tsaka hotdog. Gawa tayong O A. O at saka A. Gawa ka sa, sa kanang kamay, O. Gawa ka yung ganito. Tsaka A. Yung kaliwa. Gawa ka rin. O. Gawa ka ng O at saka A. Para at least tapos tingin sa camera. Sabay ngiti, ha? O A! O A!
Okay.
Thank you po!